Guys, kilala nyo ba ito si Jean Jordan Abina na isa ring content creator? Tapos meron siyang followers na one hundred sixty-three thousand. Tapos yung mga content niya, halos lahat mga kanta ni, uh, Karen Carpenter kung saan kin-, kinukover niya ito or ginagaya niya ito, no? Ang kanta ni Karen Carpenter. Kung saan kuwang-kuwa naman guys yung boses, di ba?
Day after day, I must face a world as we fell in love.
At kung minsan napagkamalan pang lip sync ang kanta niya.
Lip sync ba to?
You've got to love me for what I
Ngayon guys, sumisikat na siya guys. Kasi nito-nito lang inimbitahan siya sa mga segment ng Eat Bulaga para kumanta.
Jean Jordan Abina, ang ka-voice ni Karen Carpenters.
am. On the first night,
At lalong-lalo na dito guys sa The Clones.
have not been hard to face, but lately little
Pero bago pa man itong invitation na ginawa ng Eat Bulaga para sa kanya guys, dati na pala siyang ano, um, kumakanta rin sa mga bar, kumbaga, uh, inimbitahan siya.
one touch and then it happens every time.
Ganon din sa mga ibang, uh, occasions or parties. Nakatuwa guys, ano, parang hindi ka panipaniwala pero alam mo, doon siya na-discover sa Facebook account niya. Nung small content creator pa lang siya guys, yung kinakanta niya, mostly mga kanta ng Carpenters. Tapos isa na rin ako doon nag-follow sa kanya at, uh, pinapakinggan ko talaga once na dumaan siya sa wall ko. Tapos guys, talagang as in ako, kahit ako, uh, parang hindi ako makonvince sa talagang boses niya. Para sa akin parang lip sync eh, pero talagang guys, boses niya talaga. So dahil dun guys, ano, um, ngayon, uh, pasikat na siya. Sana nga sumikat pa siya lalo. Sana nga maging, uh, professional singer siya. Kasi kapag pakinggan mo yung boses niya sa guys, talagang ang ganda ng boses niya. Napakalamig, napakalinis, talagang gayang-gaya niya si Karen Carpenter. So sana, um, Jane, sana ano, um, sumikat ka pa lalo. Natutuwa talaga ako sa'yo. Um, parang hindi ako maniwala eh. Hmm? At saka thank you din sa mga reply mo noon kapag mag, uh, manood ako ng reels mo, nakikinig ako ng kanta mo, nag, uh, nagchat-chat ako, nire-replyan mo. Alam mo, uh, napaka-humble mo, sana malayo pa ang mararating mo. Okay? So sana ano, um, maging professional singer ka talaga. Aabangan talaga kita, Jane. Okay? Good luck sa'yo.
We've only just begun to live.